Ang atin pong tutulungan ngayon ay ang minamahal na biyanan ni Aisa. Yes, ang atin pong very own advocate na si Aisa Latigay. Dapat po si Aisa ay tatanggap ng karagdagang puhunan para sa kanyang negosyo. At sana po ay may feeding program tayo. Ngunit nang malaman ko po ang kondisyon ni Nanay D, ay mas minabuti ko pong piliin si Nanay D na mabigyan ng linaw ang kanyang mga mata. Dahil marami pa naman pong pagkakataon na tayo po ay makapag-feeding program. Kaya samahan niyo po akong panoorin ang mga kaganapan sa unang check-up ni Nanay D.
Hello everyone! Nandito na po tayo ngayon sa ating next project, si Nanay Divina po. Siya po ang napili natin next project kasi po meron po siyang problema ngayon sa mata. So, ako po, Nay, si Admin Rose, <laughs> kilala mo naman ako, si Rose. Ako po natasan ni Mami G ng GAMO Production at ng Biyaherong Texan para po magbigay ng tulong sa'yo, Nanay. So, pakilala ka po, Nay. Sabihin mo lang po, ako po. Sabihin mo lang pangalan mo, Nay.
Naiiyak.
<laughs> Sige lang, Nay.
Ayoko dito. Ako po si Divina.
Ilan taon ka na po?
Ano na, 68 na ako sa ano, sa December 15.
Yan, magsi 68 years old na po si Nanay sa December. Ano pong nararamdaman niyo, Nay, sa inyong mga mata?
Yung ano nga, malabo na, yung kaliwa ko wala na talaga. Wala na ano ko. Tapos itong kanan ko, bagamat ano, yun, wala, ano talaga. Tapos yun nga, pakiramdam ko laging ano, nagluluha. Tapos kala, parang laging may muta. Ganun.
Okay. So, tanungin lang kita, Nay, anong trabaho mo dati po?
Nananahi.
Opo, yun. Dati pong mananahi si Nanay. Tapos, yun nga, tumigil siya nung nagkaroon na nga po ng problema yung mata po niya. Kasi nga, hindi na rin po makita yung mga kailangan niyang gawin sa tahian. Bale, hindi po siya nananahi dito sa bahay. Nangangamuhan ka na, Nay, di ba? May amo ka po.
Sa bahay.
Tapos yun nga. So, bale, ang gagawin natin, Nay, tutulungan ka ng foundation, ipapa-check up po natin yung mata niyo. Nakuha na po kayo ng schedule. So, bukas, papa-check up po tayo. Tapos, kung ano pong sabihin ng doktor, yun po, magtutuloy-tuloy yung magiging pagtulong sa'yo ng foundation from your initial check-up. Kung sabihin ng doktor na kailangan operahan, lahat po, Tutulungan ka po ng foundation para po magawa natin yung mga gustong gawin, ipapagawa ng doktor po. So, hintay lang po tayo, Nay. Pupunta ka po bukas ni ate, sasama ka po niya magpa-check up. Okay po? Ano, Nay? Okay ka lang? <laughs>
At tayo po ay nagpadala kaagad ng 2,000 kay Admin Rosella para sa initial consultation po ni Nanay D. Para alam natin at malinaw ang instruction na gagawin na procedure kay Nanay D. At dito naman po ay makikita natin, no, na ang atin pong patient, si Nanay D, ay naghihintay po na tawagin siya sa clinic po ng ating eye doctor. At bawal po mag-video sa clinic ni Doc, kaya pasensya na po, wala pong transparency sa pag-uusap po ni Doc at ni Nanay D. At pagkatapos po ng kanilang consultation, ay sinabi ko kay Aisa na kumain po sila para naman kahit papano po ay makagaan-gaan sa nerbiyos na nararamdaman po ni Nanay. Ayan, at dito naman po ay makikita natin ang mga kaliwat kanan na mga instructions, reseta, admission, at kung ano po yung mga proseso na gagawin kay Nanay D. Nagpabili rin po si Doc ng Cetaphil at saka po ng eye drop. Yung Cetaphil po ay gagamitin yon ni Nanay na panghugas ng kanyang mukha. At syempre, pag naghuhugas tayo ng mukha ay nalalagyan po ng sabon yung loob ng ating mata to ensure po na very mild lang po yung mailalagay sa kanyang mata. At syempre, kukunin ko na rin po ang pagkakataon na ito na pasalamatan po ang ating mga love donors ni Nanay D. Charlene Medrano, 200. Dr. Q&O and Family, 500. Rose from Taiwan, 500. Our Mother's Foundation, 800. At dito naman po ay makikita po natin ang munting tahanan po ni Nanay D at Tatay Lito. Ayan, dito po sila ngayon kasalukuyan na nakatira ng maraming taon na. At nandiyan po ngayon si Aisa, si Ate Gri, at si Admin Rose. At ayan, pinapatakan na po ni Aisa ng medicine eye drop si Nanay D.
At sana po ako ay muling kumakatok sa inyong mga puso, sa mga nakakagaan-gaan po sa buhay, na samahan po ninyo ako muli sa medical mission natin na ito. Na sana po ang aking wish ay makitang muli ni Nanay D ang kagandahan ng parating na Kapaskuhan, nang ma-enjoy niya ang mga ilaw at mga bagay at mga tao na hindi na po niya halos nakita sa loob ng 6 na taon. Maraming salamat po. God bless everyone.